Bakong pasil an magpadakula nin aki, lalo pa kung igwa ini nin kondisyon na bako gabos na tao nakakaintindi. Alagad an gabos na yan, padagos na pigaatubang kan sarong magurang sa Naga City na an aki diagnosed with autism. An saindang istorya sa tuyang dalanon sa report ni Jessica Calinog.
Tres anyos pa sana si Jasa kan marisa ninda Mommy Bambi na may kakaiba sa hiro kaini. Siring man na dai pa nakakataram. Global Developmental Delay o G D D an enot na diagnosis ki Jasa. Hasta kan mag diyes anyos ini, kan darahon sa Australia kan sa iyang ama. Duman na ninda naaraman na igwa nin autism si Jasa. Sigon ki Mommy Bambi, igwa pa nin sensory processing disorder asin mental disability si Jasa.
Siguro kung talagang hirap na hirap ang buhay ko, tapos meron akong ganito, magiging ano ako yung bad person. Alam niyo yun? Pupunta ako sa, sa barangay or dyan sa City Hall. Pag talagang araw-arawin ko yan, mabigyan lang sila ng facility ba?
disisais anyos na ngunyan si Jasa. Sa saindang sala, igwa man nin recreational area an nasa autism spectrum. Kaipuhan kaya na may pigsusunod na schedule, asin dai pwede nin biglaan na may mga pagbabago, ta posibleng magkausa nin tantrums.
Kasi hindi ka makapredict na okay si Jasa eh. This ta- today, ano kaya kung okay si Jasmine? Kaya ang ginagawa ko talagang inaano ko na sana pag sinising ko na sa isip ko na pagkagising ko pa lang na ano, ah, sana maging okay. Mabigay ko ang lahat ng mga konting wish lang ni Jasa.
Naisipan man ni Mommy Bambi na idokumento an oroaldaw nindang journey ni Jasa sa kagustuhan na maipahiling asin maipaintindi sa publiko ang dapit sa autism spectrum. Ang pangapoda ni Mommy Bambi, matawan man kan lokal na gobyerno nin atensyon an mga may autism. Magkaigwa sinda nin salbadong lugar para maging recreational area.
Po saro po yan sa i-workout ta bilang chairman po ngunyan kang P W D. Ah, sana po uh, makaulay mi si Mayor and matawan kita ning sarong lugar na matutugdukan para po sa saindaman na ano area.
Sa datos kan Autism Society Philippines, saro sa kada sanggatos na mga Pilipino ang nadadiagnose nin autism. Ang pigtutulod kan organisasyon, magkaigwa nin pusog na pulisiya na mataong atensyon asin suporta sa mga yaon sa spectrum pati na sa mga pamilyang nagmamangno sa inda.
Hindi pa natin masyadong nare-refine yung approach natin to reasonable accommodation. Kung may pag-intindi tayo doon sa autismo, alam natin na, ah, okay, posibleng mangyari ito, kaya bibigyan natin ng accommodation para dito. Hindi nawawala yung autismo habang tumatanda. Pag bata sila, yon, binibig, ini-, ina-understand natin sila. Pero minsan, kapag six-footer na sila, may bigote na sila at, at matanda na, nawawala na yung accommodation, nawawala na yung patient.
Nangangapodan man ang organisasyon sa mga magurang na igwa nin aki na nasa autism spectrum na bako sanang magin biktima, kundi maggibo nin mga paagi nganing mas maintindihan kan publiko na ang mga nasa spectrum, parte man kan komunidad.
Dapat na bistuhon asin tawan nin pagrespeto. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.